Wow. <laughs> Good aims into nato, mga guys, no? So, my vlog for the days. Yun. Paborito na ako, ano. Yan, busy guys siya. So, busy mi karon, guys, kay nagbuhat mi project niya. Yan. NBA players daw ko, no. Kita ba? Yan, oh. Yung project, paborito NBA players. So, ako siyang gitabangan kuan. Ipili na siya. Ang paborito namo si MJ. So, gipili nako yung Last Dance ni MJ. Eh, memorable yun. So, wala ka parehas, no? Si Allen Iverson tato, kaso wala ko mahanap na picture sa YT, wala magandang view. So, kay MJ na lang, kay Michael Jordan. So, yun ang nakita ko. So, ang ginagawa, titulungan ko siya. Sometimes may iba pa siya ginagawa project. Wow! Sino yan? Si Friend?
Sana all.
Friend naman, oh, grabe. Beautiful eyes. Yes. <laughs> Sana all. So guys, oh, tanawan yung ginagawa ko, ah. Yan, klaro ba? Yan. So, pipilting ko na lang to. Para matapos na. Tanawan, nak. Ito na lang, nak. Ha? Okay na lang na.
Design na.
Dili lang ta. O sa kilid, ibaba lang na konti, gamay. Ana, ana lang. Sayang kay view. Yung tiil niya ng kuan ba? Okay na na. Tanaw mo. Ha?
Ang design lagi ang suwat ba?
Gamay na suot ito, ganyan, Dre. Last Dance.
Michael Jordan ba?
Ha? Oh, Michael Jordan, man. The Last Dance of MJ.
May sa ubos.
Ha? Finals na.
Kaya mga no saan na hitabo ba?
Oh, lagi. June 14, 1998. <laughs> So, ayan muna guys, ha. Babalik ako. Pipilit ko lang.
A few moments later.
Medyo makuan. Ay, nako. Medyo makuan. Ano yan, ma? Pantay? Pantay rin? Ito naman rin. Pantay ba? Pantay, pantay? Pantay na? No? Pantay, pantay.
So, yan guys. Oh. Di tape na. Tapos, yung pampagana. Yan oh. Habang gumagawa ng project, merong pati siya.
Hiwi Na hiwi na laro.
Sarap. Sa gina, yung papabigat. Yan. So yan guys. Tapos lagyan na po natin ito. Yung tank niya. Kasi Bill Russell naman yan siguro ang buwan. Hindi ko kalimutan ko yung player ito sa baba. Diba? Yung clips niya yung pinakamaganda. Clips niya. Diba? Tapos ito. Yung last tira ni Stockton na wamo shot para pandaog na para game 7. Tapos tumalon si MJ kasi wala na siya si Stockton. Shooter ba yun Stockton? Guys, repeat natin. Ganda ng view. Napaka-memorable na nasa 18 ko edad na to. Itong gabi, gawa na to. So, repeat ko muna guys ha. What time na? 4 hours. Dong, butang mo ng kuwan dong. Glue. <clears throat> Yan. Para flat na flat siya ba? Para mabigat. Okay. So, yan pa. Next pod ha.
Few minutes later.
Tutulungan ako ng isa. Yan na si friend. Diba? Ganda na friend, no? <laughs> Ang ngit-ngit ng vlog natin. Yan. Medyo madilim, eh. Oo. So, be. Wala mga lubot. Yung tira niya. Sa kilid yun. Diba? Ha? Oh, yan. Pipil ko lang, tapos lalabas ako dyan. Ako sa tiwason pilit. Eh, ako na ako lagi. Apurado si Mrs. Eh, ayaw shot ang ganyan ko. Mamaya na.
Pwede na.
Antay ito mo. Suotan pa.
Isa. Masutan ko no. Paano?
Okay. Ganda. Naka-view. Sayang wala tayong plastic cover. Yan. Guys, grabe, mana. Sa maliwanag tayo. Ayan lang. Plus handle. Handle. Ayan, handle. Eh, atas lang ganda yan. Yan ka lang. Ayaw, ayaw. Eh, hindi ako. Yan. Cameraman, patuloy mo, ilapit mo, ilapit, lapit. Yan. Eh, layo pa ka. Konti, hindi makita. Ako lang magawa. Yan. Ako lapit, ako lang lapit. Ako. Yan, ibang ganda guys, no? Oh, di ba? Ano yung saktong project niyo? Oh, ito pinili namin. Hindi pa niya ito naabutan. So, ako lang yun. Okay? Okay na yan. Ito. Tagay mo ni Mrs. Kaya guys, yung pagpaligo ng tuhod. Oh. Oh. So, yan guys. Minsan namin mag-shot ng konti ng yan. Ah, yung paborito ko. Yan. <laughs> Hawa sa lanat. Lagnat.
Like and share.
Oo. Love is yours, so enjoy gini mo.
Wala nga, Clover Tech.
So, ito. Merong mabigat na pagtanong. Yan, yan ha. Hindi ko tatapusin ang project mo kung hindi mo sinabi sa akin ano pangalan ng gawan mo.
X. Secret.
<laughs> Ano? Ayaw niya. Pag hindi sinabi niya yun, di ba? Pero, okay lang yung mag-crush, pero bawal pang magawan kasi nag-eskwela pa. Oh, mami. Ako rin kuan. Ah. So, kilala mo namin kuan. Diyan ka. Kaya guys ah. Okay. Ayan. Suwat ako kuan. The last shot of Michael Jordan, NBA Finals, Chicago Bulls versus Utah Jazz, June 14, 1998. Bali bata pa wani na.
So yun guys, so one. Okay. So, tipid ko muna. Na. Balik ako. Muna yung partial layout na apa na mo na human. So, naklaro ba? Yeah, medyo di siya color ba? Bling bling. No? Kailangan pa mig logo. Logo tapos yung kuan niya. So magprinta ta, hindi man nagawa na to kan. Ah, okay na ni. Logo na, bola na lang kuan. Usa ka bola, usa ka logo. Okay. Maayo na eh. Partial na mo kuan. So di ba dadadon mo? Oh. Ikip.
Da,
Punta sa folder to, na plastic folder. So tapos kami. Apat tayo maliligo bukas. So wala pa yung agas. Ako'y last. Walay agas ang buwaron. So wala ka bukas.
may kuryente pa. May kuryente na may aga sa kay gasol.
Ha? Wapay gasol. Wapay agas, wapay gasol. Loya. Safety ni dong. Asa ni kabutang ni? Na may plastic cover dong, ato'y butang. So plastic cover ako gipalit man.
May maigo.
So, ano mi guys?
Kami ng kapatid ko ay ilang araw nang hindi kumakain. Sige, pag-uwi mo ay tignan mo ang mesa.
Oh, ato na dito. Ay na ipasaya-saya.
Babos sa TV.
So, mao ni guys, oh. So, tiwas sa pugog, tagay. So, solo. Solo pero atbang na rin. Ayaw magpa-video. So, tatabunan ko lang video. Yan, oh. Yan, oh, ha? Oh. Kasi nakakuha siya. Naka-dress, sleep na siya. So, tapos na mo dong, ang project ni ko ano, ang kuan ni kuan dong. So, kailangan painit guys, no? May kalingawan na po. Oh, sorry. Yan lang.
Illustration board to pa no?
Na?
Illustration board.
Illustration board nga.
Balik, illustration board ba?
Station board na.
Illustration board.
Oh.
Di lang isa o dalawang beses kumain sina Harry at Sally, kundi 10 beses. At nang sa wakas ay busog na sila, sinabi ni Sally na titigil sa na matulog pa.
Bawas sa ubo lang.
Ah, sa wakas ay nabusog din. Ang sarap ng lugaw, no?
Kaya mo kainin itong matamis na lugaw araw-araw.
Simula noon, ang pagkain nila ay matamis na lugaw at hindi sila nagsasawa. Hindi ka maniniwala.
Kasi nung nakaraang araw, paggabi, inuubo ako.
Isang araw, Sally, gusto niyang sabihin
So, bihira na uminom. Kaya ito ngayon, ang taas na pa ng oras ng vlog.
Harry, may sasabihin ako sa iyo na mahalaga.
So,
Halika.
ito yung vlogs na kung ano.
Ang tawag ng kapatid. Kaya Sally.
Hindi marunong salita.
Ngunit sa sandaling iyon, nakalimutan niya ang sasabihin.
So, ang mga bata, ito pa man sa labas. Okay. Tapos ko ng project. Yung ininom ko, hindi ko na tapusin yung kasi chat-chat lang konti. So,
Huwag kang mag-asal.
tapos na namin
Aalis na ako.
ang aming project. So, balik na tomorrow bukas.
Sasabihin sa kapatid.
No? Trabaho na namin bukas.
Naalala ko na, ituturo paano patigilin.
So, yan mga tao na busy kayo, no?
Pero hindi naman siguro yun gigising agad hanggang sa makauwi ako.
Akong YP.
At yun na nga, nagising si Harry habang wala siya.
Yep. Ala! <laughs> Ang Disney Princess!
Bumangon sa kama at pumunta sa mesa.
Dong, girisod na nimo, Dong. So, that's all for the day. So, bye-bye. Thank you for watching. Okay, good luck.